So yun, dahil Restday natin ngayon ay magluluto tayo ngayon ng tinola. Sinabawan, since ngayong araw ay umuulan, so perfecto para makahigop tayo ng sabaw. So syempre, i-prepare muna natin kung ano yung mga kailangan natin i-prepare. At syempre dito, nagpainit na tayo ng kawali para maisalang na natin kung ano yung dapat natin isalang. So syempre, pagkainit, sinalang ko na yung bawang. At susunod yung sibuyas naman. Ayun, so ihahalu-haluin lang natin yan. At pagkatapos yan at medyo brown-brown na, isusunod na natin yung luya naman. At syempre, yung manok. Actually dati, hindi tayo marunong magluto. So talaga yung asawa ko ang nagluluto sa amin. Eh, talaga sa amin is puro prito lang ako. Pero ngayon, uh, pag nag-O F W ka, is marami kang matututunan. At dapat mo din talaga siyang uh, pag-aralan para, especially ang pagluluto. So para makain mo kung ano yung mga gusto mong kainin na ikaw mismo ang nagluto. Kaya sobrang saludo sa mga O F W na mga napakatindi nyo. At yun nga, so medyo okay-okay na, nasalang na natin yung manok at medyo lulutuin lang natin siya ng konti. At pagkatapos, lalagyan naman natin siya ng konting asin at pamintang durog para mamaya lalagyan na natin siya ng tubig ng sabaw. So ngayon titimplahan muna natin siya. So ayan, nasa inyo kung gaano karami ng uh, pamintang durog na ilalagay nyo. Ako medyo maraming nilagay ko. Tapos pagkatapos, haluin natin saglit at pagkahalo natin ng ilang saglit is pakuluin natin ng ilang minuto. At ayan, kumulo na. So lalagyan na natin siya ngayon ng tubig. At sa tubig, two and a half yung ilalagay natin. Pero nasa inyo, so depende. Pero ang masasuggest ko is huwag masyadong marami kasi baka tumabang. So nasa depende sa pagtimpla kung paano nyo siya gagawin. Yan, at syempre, papakuluin na natin siya. Uh, once na kumulo na, so syempre dito titimplahan na natin. At ilalagay na natin yung chicken cubes na pangpalasa. At syempre, isusunod na natin yung gulay para mamaya mabilis siyang lumambot. At pagkasalang natin ng gulay, hayaan muna natin siyang kumulo. So since kumulo na, so dito is lalagyan na natin siya ng patis na pampalasa. So dito is uh, kung ano yung preferred na lasa na gusto nyo. So dito nyo siya pwedeng timplahin. At pagkatapos niyan, at ilalagay na rin natin yung gulay na malunggay na masustansya sa katawan. So kaya dinamihan natin siya. At syempre, after nyan, pakukuluin natin siya ng ilang minuto. So since kumulo na, so ayan na. So dito is talaga makikita natin is talagang luto na yung gulay, yung manok, yung malunggay. So napakasarap ng humigop ng sabaw. Mas lalo na't ngayon ay umuulan. So perfect na perfect. At eto na yung final na pwede na natin siyang hanguin. So since luto na, halika na at kakain na tayo. At papatneran pa natin yan ngayon ng patis, sili at kalamansi. Tignan natin kung di ka magpawis kapag ka nakahigop ka ng sabaw na ito. Ayan o, nag-uusok-usok pa sa sobrang init. Ayan ang mga sabaw na masarap higupin pagkahango. So yun lang, halika na, kain.